Parang si Maring Sheila yun ah. Nakita ko. Parang bumili Sheila yung dumaan ah. Yung nakadala ng ano, soft drinks at saka yung may grande pa para may inumin pa. Aba, para mukhang nakapera na yata yun. Kaya hintayin ko si Maring Sheila na bumalik dito sa tindahan. Ling, pautang nga ah. Kahit ano lang, kahit kunti lang, Maring Diling. Pagpasensya na. Kung nakadisturbo man ako sa iyo. Kunti lang naman, Maring Diling, babayaran ko kagad yan. Kahit ano na lang, isang sardinas at saka isang kilong bigas. Sige, sige. Pautangin na lang kita isang kilong bigas at saka isang sardinas. Ay, ito. Ah, kunin mo. Baka ito lang naman ang kailangan mo. Wala naman kayang iba. Ayan. Ala, sige, umuwi ka na. Kunin mo to at magsaing ka na sa bahay nyo. Ay, salamat, Maring Diling. Salamat kaayo sa imong gihatag na nga bigas na isang kilo. Ay, sige, salamat. Mauwi na ako. Salamat, Maring Diling. Tingnan mo si Maring Silay. Kung uutang dito sa tindahan, kung bibili doon sa iba. Kaya sabi niya, mas mura doon ng piso kaysa dito. Hindi niya alam kung walang-wala, dito yan pupunta. Ang lakas ng loob pupunta mapunta dito. Tapos mangungutang lang. Hindi man siguro nahiya sa ginagawa niya, no? Kung sa walang-wala sila, dito sila pupunta at dito sila namumuhay. Dito sila nabuhay sa aking tindahan. At tapos dito utang ng utang. Tapos bumili sa iba. Dahil mas mura doon kaysa dito. Pero kung mangutang, mura pa rin dito sa akin. Kung bibili, mahal. Ayan. Kaya nga hindi maaasinso dahil sa mga kalukuhan at walang respeto. Kaya nga, ganyan sila.
Stop it.